Uh, mapagpalang araw mga boss. Uh, makapag-upload naman tayo dahil walang trabaho, uh, bumabagyo kaya hindi busy, hindi tayo gaanong busy. Uh, sobra, sobra yung lakas ng hangin itong bagyong Kristine, kaya mag-ingat tayo mga kalapatids. Uh, itong mga nasa likod to, ito yung mga hinahanda ko ngayon pang south. Uh, yung mga nag-P P M din sa akin kung anong pang flashing ang ginagawa ko paghahanda bago mag road training. Itong mga to, kwan, uh, inuumpisahan ko na rin ni road training. Pero bago ako nag-umpisa, nag-prevention muna ako. Uh, nag-flashing kumbaga. Unang gagawin ko eh purga tapos paligo. Ang ginagamit ko palang pamurga ay in in out or hammer liquid. Tapos sa susunod na pagpurga ko, two weeks bago ulit-ulitin. two weeks to thirteen days pwedeng ulitin na. Kasi doon na nabubuhay yung bulati ng ibon. Ah, pakyaw kalahati. Yung kasing pakyaw, hindi siya nag-stress sa ibon. Hindi siya susuka. Ah, bali yung bulati niya sasama sa ipot niya. Magkukulay pink tapos may mga itlog-itlog na sasama. Yun na yung mga bagong bulati. Ah, tapos paligo kina kinabukasan. Ang pagpapaligo ko naman, hindi ko binibilad. Pag i-ready ko yung ibon, hindi ko binibilad. Pag maraming kuto, hindi ko binibilad sa araw para hapon na matutuyo. Alis yung kuto, wala siyang mapupuntahan na tuyo agad na balahibo para maubos talaga yung kuto. Kasi pag binilad nyo sa araw, two to three hours tuyo na. Eh yung kuto pwede pang mabuhay. Ang ginagawa ko, hindi ko binibilad sa araw pag nagpa-flashing ako ng paligo. Ang gamit ko namang paligo, Pigeon Bloom, tapos kapag unang paligo, hinahaluan ko ng malatayon. Uh, importante, pag naghalo kayo ng malatayon, banlawan nyo yung bandang pitso ng ibon. Kasi minsan may masilan na ibon, nagsusugat kag malatayon din ang gamit pag nasobrahan. Hindi naman lahat ng ibon ay masusugat. May mga masilan din akong ibon na napansin ko rin, nagsusugat yung sa bandang dibdib nila. Hindi na kaya yung malatayon. Kaya ang ginagawa ko, binabanlawan ko na lang ng malinis na tubig para hindi katiin yung ibon. Tapos, ang pre- prevention ko, three days na four in one. Pwede nyong i-capsule, pero pag maramihan, pag hindi nyo kayang i-capsule, ilalagay nyo sa patuka tapos tubig para medyo mabilisan. Pero sa akin kasi, kinakapsul ko para walang masayang. Medyo may kamahalan kasi ang four in one. three days po yun na dire-diretso. Tuwing umaga lang. Tapos sa hapon, plain water.
Ayun yun po yung four in one. Ay, papakita ko mamaya sa inyo yung mga pinang-chassis ng mga four in one pagbaba ko sa baba ng bahay. Ah, papakita ko sa inyo. Pa, tapos pag susunod na linggo, three days na naman. Ah, Bilgam ko. Yun po yung anti-going lights na panggamit. Tapos salmonella, adeno. Ah, tatlo din ng gagamutin ng Bilgam ko. Kaya three days ulit yun, dire-diretso. Lunes, Martes, Miyerkules. Pero pagdating ng Huwebes, pareho sila. Huwebes, Biyernes, nagpro-probiotic po ako. Ang gamit ko namang probiotic, Bitmin Pro tapos Protolite. Yan po yung nilalagay sa tubig o patuka. Wala na po akong ibang gamit na probiotic, kundi ho yung mga, mga kwan na powder ang ginagamit kong probiotic kasi hindi pwede akong kwan eh. Hindi ako sanay gumamit ng liquid probiotic. Yun po yung tinatanong din sa akin. Ha? Hindi po ako gumagamit ng liquid probiotic mga boss. Ginagamit ko po yung powder probiotic. Nakasanayan ko na rin po yun. Bitmin Pro tapos Protolite. Kaya doon na lang ginagamit ko kasi madalian. Kahit saan ka bumili, mayroon. At hindi ka, pag naubusan ka, madali lang bilhin. Ganun po yung ginagawa ko. Hindi sa ayaw yung liquid mga boss. May mga tropa din tayong gumagawa ng probiotic. Uh, ang gusto ko kasi agad-agad may mabibilhin ako. Dito sa, sa amin kasi, pahirapan din ang gamutan. Pahirap bumili ng gamot. Kaya yung binibili ko na lang yung madali kong gamitin. Uh, punta naman po tayo sa road training. Ang uh, pag-road training ko talaga sa ibon. Napakasimple lang. Basta matira matibay din sa akin mga boss. Sa akin, minsan binibigla ko yung ibon pag naghahabol na ako ng schedule. Which is magsasamper yung ibon. Matitira talagang matibay. Uh, minsan, first toss ko, Capas Tarlac o Tarlac City. sixty-five to seventy-five kilometers agad po yun. Uh, ginagawa ko yun pag isa't kalahating oras, kaya na nilang tumagal sa ronda. Minimum na ronda nila isang oras. Pero ngayon, medyo masama-sama ang panahon. Pag may magtutos sa tropa, nagpapadala ako. Kasi tagal pa naman eh. Uh, mag-uumpisa pa lang ng November, kaya may, pag, may pagkakataon pa na medyo makaun, makauna. Hindi naman ko nakagalaw agad-agad. Uh, dati-rati one month bago sumapit yung training, nakapagtos na ako. Kaso nga lang, sunod-sunod yung masama ang panahon. Hindi ko naman pwedeng sasapalaran yung ibon eh. Yung mga ibon na yan, bayad na yung mga rings. In, na, no entry fee na. Tapos, sasayangin lang. Eh, hindi na kasalanan ng ibon yun. Kasalanan na po ng may-ari. Ang ginagawa ko talaga, pag malakas na yung ibon, doon ako nagsasadista. Uh, natry ko na rin nag-toss ng first toss, one hundred forty-two kilometers.
Ah, labindalawa ang sinampa ko, may sam-, sampung nakauwi, walo D-bird, dalawa kinabukasan, dalawa nawala. Which is, nasala na yung ibon pag ganun sa akin. Pero walang mawawala doon kung inis, inis, kuwan ko, uh, in step by step. Pero minsan gusto ko rin subukan yung ibon, lalo na pag hindi pa naka-entry yung mga ibon. Kaya doon lang, kanya-kanya naman po tayong preparasyon sa pagtutos, pagro-road training. Pero dapat yung ibon nyo, maganda na pakpak, balahibo. Uh, kondisyon na kondisyon na bago nyo gawin yung mga biglaang tos. Uh, shout out din pala sa mga tropang Pangasinan. Lagi, lagi kayo mag-ingat mga boss dahil malakas tong bagyo. Uh, yun na naman yung mga nagtatanong kung ilang K M ako bago magpabaon ng gamot. Training pa lang, nagpapabaon na ako, inintay-intay ko. Sa akin, paniniwala, kanya-kanya naman tayo ng kwan eh. Uh, probio- probiotic yung ginagamit ko. Didiretsuhin ko yan pag uwi ng ibon, pag alam kong masama pa na, pakiramdam ng ibon, mag, mag-antibiotic ako one day, tapos three days na kanyan, probiotic sa tubig para lumakas yung immune nila. Tapos paglapag ng ibon, pag hindi magandang pauwi, nagsusubo na ako ng Astro Capsule, tapos G I Digest. Mas maganda kung may ideal po kayo. Uh, yung Berserilaga. Hindi po ako nag nagpro-promote ng mga gamot dito mga boss. Hindi, hindi naman po ako binibigyan ng mga kahit anong kwan. Sponsoran mga boss. Yung totoong ginagamit ko. Grabe yung hangin, sobrang lakas. Pag umuwi ibon ko sa wala sa oras, doon ako nagbibigay ng gamot pag training pa lang. Pero wag niyong bubugbugin yung sagad na sagad na yung pagbibigay nyo ng gamot sa ibon. Uh, wala na ding ipapalo sa dulo. Dapat alalay lang sa gamot pag training. Pero dapat kung ano yung binigay nyo sa last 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 training, yun na din ang ibinibigay nyo sa final lap. Yun ang ginagawa ko. Ah. Kanya-kanya naman. Dinadagdagan ko na lang yung dosage ng binibigay kong gamot. Papakita ko sa inyo yung mga ibon na panglaban ko nitong South mga boss. Mga panglaban natin. Ito panglaban ng D H P C tapos P C P A. Ah, ang nanay naman nito si Ash Red, nakakross kay Red Devil two. Ito yung champion ng tatay niya. Hakot ng South. Yung mga panglaban natin. Itong mga to, uh, kahit gaano sila karami, kabisado ko na yung ibon, kahit walang lista-lista, pag nakita ko, alam ko na magulang. Ito rin na uh, related sa mga champion ko rin to. Anak siya ng Alin Samar.
Pang alpha. Kung mapapansin nyo, may kanya-kanya na silang pares. Yung mga iba dito, pinarisan ko na kasi naggagala na. Ito. Magkapatid sila nun. Ito mga pares nila, mga pangyaya. Yung mga iba dito, yung iba, pang breeder ko, ah, nilagay ko lang dito para hindi sila gagala. Ito rin, anak ni Angel, tapos si Batanes Champion. Ito mga to, nagkuhan ako, ah, yung mga kakapanood pa lang ng kuwan natin, upload natin, nagbunot ako ng pakpak tapos buntot. Kaya itong mga to, kuwan, ah, bago lahat. Ito rin, anak ni Ashrid din. Bali, apat sila na magkakapatid. Gumamit ako ng yaya. Ito, anak ng Champion North and South. Tapos nakakross kay anak ibon ni Sir Igayap. Ito rin, Luis Chu, crosses ng Champion North and South. Red Devil, Black Devil, crosses. Uh, medyo may karamihan pa din to. Uh, forty plus pang South. Ito Garuda, tapos B D B. Na ito. Magkukudkod ako isang beses lang sa dalawang linggo. Di ako palakudkod sa kulungan, lalo pag ganitong training pa lang. So, mga babae. Ito, kak. Yung mga nagtatanong, hindi po ako naghaha, nagbubukod ng kak tapos hen. Halo-halo po dito. Kasi widowed po ang ginagamit ko. Pwede na itong mga puwersahin, kaso inaalalay ko kasi wala nang dapat ipuwersa naman dito sa training. Hindi naman ako naghahabol. Lalo't bayad na ang entry ng mga to. So, ito yung mga pares niya. Ito, breeder. Breeder din to. Tapos ito, breeder din. Wala din silang gagawin sa baba. Ah, tapos na silang i-breed, kaya pinapares ko lang. Hindi naman sila mangitlog na bugbugan eh. Ito, anak ng Red Devil. Ito, bata pa pero grabe na yung itsura. Parang matanda na. Mapapansin nyo, hindi pare-pareho ang edad. Ito, mga panglaban din. Magkakasama to, mga pang south. Ito yung kulungan, oh, hindi pa ako napaglinis. Ito isang buwan bago ko lalag tatanggalin. Walang amoy dito sa kulungan ko. Kahit sobrang mga tayo na rin. Uh, basta hindi iwasan yung mabasa yung kulungan. Once na nabasa yung kulungan nyo, ah, uh, na. Magbibilang na lang kayo ng araw. Huwag masilan yung ibon. Dadapuan na kayo ng salmonella. Ito rin, uh, wasak. Bali yan, bali yung kanya. Bali po yung paa niya. Pero gagaling to. Ilang ilang ibon ko na nagkaganito.
Kak. Ito, uh, pinakabunso sa mga pang-alpha ko. Ito, uh, forty-eight ata to na pang-south. Kung alin yung matitira, yun ang panglaban. Dapat, uh, tomato, tapos na sila sa flashing tapos vaccine. Ang gagawin na lang nila, magpapalakas lang sa ikot. Dahil pag lumakas na rin sila sa paronda, pwede na silang biglain. Pero itong mga to, may tos na rin. Yan lang naman sa malapit. Ito, tinan yung mga ipot nila. Kasanayan ko na pag kwan, pag ganito agad naman, pag may medyo basa-basa ang tae, dalawa lang yan, may bulate o may sakit. Ito yung parang inaasahan ko rin na gagawa ng maganda kung hindi madisgrasya. Itong pulang to. Kasi uh, yung magulang nito, nandun lahat. Napasok ko yung mga champion birds ko. Ah, tapos ito, inbreed ang nanay nila eh. Inbreed champion yung nanay nila. Ito rin, ah, breeder ko rin to. Pinar ko lang dito. Kuya ni Bulldozer to. Sana may magawa din. Ah, yung mga katanungan nyo mga boss, pwede nyo akong i-P M tapos i-comment nyo dito sa video mga boss. Ito rin yung kwan, ah, mga bagong panlaban. Hindi pa naturuan to mga to, matatanda na. Kasi mahirap magturo dito sa akin kapag ganitong masama panahon. Marami ding pumipitik. Pero ito mga to, bulots. Nabulutong. Tapos I-cord. Gagaling na, pagaling na, oh, tuyot na. So galing sila sa one I-cord, tapos kuraysa, tapos na sila. Ang mahirap lang gamutin pag dinapuan kayo, pag, pag mga bata, yung going lights tapos salmonella. Pag gano'n na kasi sumakit, sinakit ng ibon ko eh, sinasakripisyo ko na. Wala na rin magagawa pag bata pa, tinayaan na ng salmonella. Mahina na. Mahina na sa karera. Pag dikit na yung karera, hindi na nakaka-recover. Sayang lang pera tapos pagod. Kaya sinasakripisyo ko pag malakas yung tama ng sakit sa kanya. Pwede naman gamutin kung gusto nyo. Pag hindi malala, pwede naman. Pero pag malala na kasi sa akin, tamad na akong gumamot. So, ito sila. Andun lang mga boss. Ito yung mga ginagamit ko mga boss na pang flashing. Ito po yung four in one. three days na dire-diretso pag pang flashing. Ito. Nandito rin yung indication mga boss. Mga veterano alam na din to. Tapos ito rin, Orny Special.
three days din to. Ah, pagsasalit-salitan ko lang. Tapos ito B S. Pag tumukod, ito binibigay ko sa ibon. B S powder. Bilgam ko. Ito, man, ito naman pag may adino. Ito ang malakas. Pang adino din to. Bilgam ko. Tapos ito araw ng linggo, hapon. Lunes ng umaga, patak pang canker. Tapos ito ay Smart Pro, probiotic nila. Medyo may kamahalan din to, pero ilang ilang powder din ang ginagamit din natin. Gumagamit din ako ng Bitmin Pro tapos Protolite. Yun po yung mga ginagamit ko na kwan, uh, probiotic. Lahat po powder ginagamit ko. Kasi mas madali sa akin at madali lang bilhin. Kaya ito ginagamit ko, hindi ko pinapahirapan sarili ko yung madali lang bilhin. Ito mga to, nag-i-stock ako. Uh, ito pag paubos na rin, mag, may parating na rin yung order ko. Mabibili nyo naman to sa Shopee. Ito. Ito yung mga indication nila. Ito mga veterano, alam na din po ito. Para to sa mga newbie rin na nag-uumpisa pa lang kung anong gagamot gagamitin nila. Sa akin, more on imported talaga ako pag sakit yung pinag-usapan. Imported, tapos F E I. Ito yung mga anti-canker. Tapos yung mga one accord, F E I din po ako. Ah, yun po ang ginagamit ko na mga gamot kasi kasanayan ko na. Malakas po talaga itong mga brand ng Belgica para sa akin. Dahil ito, breeding tapos race, ito ang pinang-flashing ko. Pag breeder naman, isang kwan lang, three to five days lang ang flashing ko. Tapos pahinga na. Hindi ko binubugbog masyado sa antibiotic ng ibon. Lalo lalo na sa breeder. Pero pag flyer, three days, dire-diretso po yon. Umaga. Sa hapon, tubig. Bali, two weeks po akong magpa-flashing sa kanila. Tapos sa susunod na linggo, three days na naman, ibang gamot. Ito unahin ko, four in one. Tapos pangalawa itong Bilgam ko. Ito naman ginagamit ko pag tumukod yung ibon, B S. Uh, hanggang doon lang mga boss. Maraming maraming salamat. Uh, stay safe mga boss. Lalo lalo na sa panahon natin ngayon may bagyo. Labas mga boss. Uh, pinaliguan ko muna.